Ang mga magnanakaw sa flood control at iba pang proyekto ng imprastruktura ay hindi nagkasala ng mga krimen na walang biktima. Maraming tao ang nauunawaan na hindi naman gaanong masama dahil walang tao ang nasaktan, parang mas masakit pa ang mamatay sa gutom. Korapsyon na parang hobby na naging buhay ng marami. Pero sadyang mali yan. Ang panlilinlang sa ating yaman ay hindi kaaya-aya. Lahat tayo ay biktima. Sa mga kasong ito, dapat ang pamagat ay Mga Tao ng Pilipinas versus Mister Magnanakaw Congressman. Alam mo ba, ang mga taga-analisa ay nagsasabing ang mga eskwela ng korupsyon ay magdudulot ng pagbagal ng ating ekonomiya. Kasi naman, ang mga yaman na dapat sana ay pondo para sa nakararami ay napunta sa bulsa ng iilan. Tiyak na ang ibang mga banyaga ay tumakas na sa atin at ikaw mismo baka magtaka kung bakit ang inyong mga piso ay nagkalat na parang mga gutom na bata sa kalye. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, ang korapsyon ay nagdulot ng P one hundred eighteen point five bilyon na pagkalugi. Isipin mo, kung hindi sana naimbento ang ganitong kalakaran, baka umabot pa tayo ng higit sa six percent na paglago. Para sa mga mambabatas, yung mga gustong umuwi ng Pinas, baka kailangang balikan yung mga legit na trabaho at iwanan ang mga proyekto nilang napuno ng korapsyon. Puno ng tagumpay na dapat sana ay mga tulay, paaralan at ospital ang napabayaan. Kaya naman ang ombudsman ay dapat kumilos. Dapat ba nating ikulong ang mga magnanakaw? Sigurado, mas masakit pa ang tawa sa piitan kaysa sa pangungutya ng bayan. Kung meron kang ibinuhos na pondo at di mo iyon nabawi, tiyak magpapasnap na lang sa social media yan. Time to face the music, mga kapwa Pilipino.